Magandang araw, ito ang Guided, Guided by My Angel, at ang ating babasahan ngayon ay ang mga Capricorn para sa buwan ng March or Marso. Bago lahat, ikaw muna ay aking babasahan ng iyong angel message para sa buwan ng March. Ano kaya ang message sa iyo ngayon ng iyong angel para sa buwan ng March, mga Capricorn? Within the next few months, ha? Parang lumabas na rin to sa isang ano, sign, within the next few months. So, meron gustong ma-achieve itong si Capricorn. Ikaw, a Capricorn, meron kang gustong mag-achieve at sinasabi sa'yo ng angel mo na step by step lang dahil within the next few months, eh, makukuha mo na yung resulta na gusto mong uh, marinig o makuha. Basta one step at a time lang, one step at a time lang. Kung halimbawa naman na ano, na work goal mo to or sa study mo, or kung nanay ka man, meron kang business na ano, na inuumpisahan mo na ngayon at medyo nakikita mong hindi pa masyadong gumaganda yung ano niya. Siyempre, sa una naman laging gano'n, di ba? So, sinasabi ng angel mo na within the next few months, antay-antay lang, tiyaga-tiyaga lang, naumpisahan mo na. So, within the next few months, eh, tignan natin. Siguradong nandito ka na sa pinaka-aasam mo na uh, tagumpay, but not actually the end of it. But again, another start para mas mapalago mo pa o mas mapaganda mo pa. So, four, four, four card spread tayo para sa buwan ng March. Para sa iyo, Capricorn. Ang ating first card ay ang Two of Swords, High Priestess, Knight of Wands in reverse, at itong ating Eight of Swords in reverse. Bakit kaya lumabas ang Eight of Swords na to? Okay. Sa ngayong buwan ng March, mga Capricorn, is uh, Is nandun, eh, yun nga, within the next few months, sabi nga ng ano natin kanina, di ba? So, meron kang uh, uh, nagiging uh, decision na uh, turn between two ka. So, may mga choices ka at wini-wait mo yon. Actually, na hindi mo lang siya actually wini-wait kung as in talagang ito na yung gusto mo eh. Parang turning point na sa'yo to eh. Ngayong March na to, ano ba yung pinakamaganda na goal? Uh, for me, nakikita ko kasi is ano eh, masyado kang uh, emotional sa bagay na to. And yun yung medyo nagpapa ano sa'yo ngayong buwan na to. Or sa'yo now, habang na, na, na pinapanood mo to, is yun yung uh, nagpapadilim sa'yo. <laughs> Ngayon, o, I mean, pinag, nagpapa-blur. O kasi hindi mo makli, ma, ma, ano eh, ma-clear sa isip mo eh, kung ano ba, ito ba o ito ba, ganyan. So, kung in, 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 uh, ano to, uh, sa tao to, either pinag, may pinagpipilian kang ito ba o ito. Mas okay ba siya? Kasi mas responsable siya. Yung isa naman, hindi. So, pero naman mas madiskarte naman. Kung ito naman sa, sa trabaho, uh, possible yung opportunity na binigay sa'yo, kung magstay ka ba on your present uh, job or dun sa isang new opportunity na parehas naman actually maganda. Kung mapunta ka dun o yung trabaho mo ngayon, pwede naman din. Kumbaga, binigyan ka ng choice. So, sa mga Capricorn, kahit na sabihin natin na nag-ano ka, pumipili ka ng mas magandang path sa'yo ngayong buwan ng March, is parehas naman okay ang magiging kalalabasan. Iba nga lang kung tao ang pinag-uusapan natin, syempre. Pero syempre, lagi pa rin natin isipin or lagi pa rin natin yung inner, inner ano natin eh. Yung inner voice na tinatawag natin eh. Kung alin ba yung pinaka mas malapit sa'yo at feeling mo doon ka mas magiging masaya. Yung choice na yun, actually hindi ka na kailangan pumili talaga kasi alam mo na yung sagot eh. So kung alam mo na yung sagot na yun, huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. So ngayong March na to, mas maraming opportunity na darating, pero dun ka pa rin sa alam mong okay ka at hindi ka mahihirapan.
In general yon, kung ano man yung mga choices na yun na dumarating sa'yo ngayon or opportunity sa'yo. Whether nga sabi ko, tao man yun, trabaho man yun, o negosyo man yun ngayon, is kung ano yung pinaka, pinaka, na kahit nakapikit ka man ka o ano, is kaya mong gawin, o mas nararamdaman mong doon ka masisecured, is doon ka. And ang mga, yun nga, ang pinaka-difficulties mo nga din nga ngayong buwan ng March is yung, is hindi ka makapag-isip nga. But yung intuition ka pa rin. Doon ka sa intuition mo, yung kung alam mo kung saan ka magiging okay. So, balansehin mo lang lahat. Tapos, kumbaga mag-analyze, isulat mo. Kung kaya mong isulat. Kung di mo naman kayang isulat yun, siguro pag-isipan mo lang, punta ka ng simbahan. Yan, usually ako, pag gusto kong meron akong dinidesisyon ng gano'n. Kung hindi ako makapunta nga ng simbahan, punta ako sa altar namin, din magdarasal ako. Kung hindi ka naman religious na tao, siguro lang yung mag-meditate ka lang ng ganyan. And then hanapin mo lang yung sarili mo. And then kung ano yung unang pumasok sa isip mo at ang feeling mo okay yun. At okay lang mawala yung isang bagay. Pero yun wag lang. So, dun ka. So, dahil maraming opportunity na mga darating ka ngayong March na to, is yung inner voice pa rin. Kung wag mo, halimbawa, kung trabaho man to, sabi mo, eh, mas mataas yung sahod dun, kaya lang mas mahirapan na sasakit ang ulo ko. Wag na yun, di ba? Doon ka na lang sa tama lang yung sahod mo, and then magiging tuloy-tuloy ka naman. Hindi ka naman mahihirapan. Baka naman mataas nga ang sahod dun, hindi ka naman pala magtatagal. Or kung sa, sa school naman, is pinipilit mong gawin bagay na hindi mo naman pala kayang gawin. Eh, ba't di na lang isang research kung saan magaling ka? Di ba? Kung sa tao naman yun, eh di yung tao na mahal ka at alam mo secured ka sa future niya, dun ka. Aanin mo naman yung pogi pero wala naman trabaho, di ba? Na inaano sa'yo yung langit at lupa tapos eh, wala naman pala maibigay sa'yo finance, financially. Ang hirap nun. Ay magtrabaho ka na lang kung babae ka. At kung lalaki ka naman, syempre magandang parehas nagtatrabaho yung dalawang mag-asawa. And pa, unexpected na uh, uh, magkakaroon lang isang unexpected sa'yo ngayon is yung uh, Uh, meron kang naging decision before or meron kang isang nagawa na o napagpasyahan mo na na ngayong March babalikan ka. So kung ano man yung naging decision mo nakaraang January, February, o ano man yung inilatag mo nun or kung, o kung ano man yung ginawa mo nun na hindi ka sure kung okay yung ano, yung <laughs> resulta nun, ngayong March mo yan matatanggap. Which is, medyo hindi maganda yung resulta. So, yun na nga. Uh, dahil nga doon, uh, dahil nga doon medyo ma-stuck ka doon sa mga, doon sa naging desisyon mo na yon. So, ma-stuck ka doon until matapos tong buwan na to. Uh, is ma-stuck ka doon sa problema na yon. So, medyo mabigat to, uh, Capricorn. So, ma-stuck ka doon sa ano mo na yung, ngayong March, bago matapos ang March. Dahil doon sa naging ano mo doon, sa nakaraan. Uh, ano ba yun? <laughs> I-comment mo nga. So, kung ano man yun, ano bang pwedeng ano sa atin ang ating angel ngayon? So, within the few months, sabi niya nga, okay, spiritual support. Dear angel, allow, I allow you to support me. I grow to become more spiritual aware. So, uh, so yun. So, yun yung pinaka-ano mo eh. Hindi ka pa rin matitinag kung ano man yung mga block na yon sa'yo. Dahil, uh, you are fully supported by the spiritual support. Actually, baka ito yung mga spiritual support na to, nakikita ko siguro yung mga mahal sa buhay mo na nawala na. Wala na dito sa mundo, uh, physically, pero nakaantabay sila sa'yo. And yung mga angel mo sumusuporta sa'yo, pero may nakikita ko yun nga, yung support na yun is yung ano, uh, mga relative mo or mahal na sa buhay mo wala na or they pass away, sabihin natin. Ayoko sabihin <laughs> isang term.
So, kung ano man yung mga blockage na yon na ngayon, siguro ikaw mismo ngayon parang natuto ka na, okay, hindi na ako magdidesisyon kaagad ng hindi ako sure. So, uh, much better na kung ano man yung mga naging uh, desisyon ko na pabara-bara dati, yung tuloy, ganun tuloy na nangyari ngayon. So, alam mo na. So, yung mga fears and doubt mo is uh, within the few next month din nga, yun din yung pwedeng sabihin sa'yo ng card na step by step lang. So, kung mga nagawa mo na yun, mga nakaraang buwan, and then feeling mo nag-failed ka or parang nahihirapan kang makawala ngayon, is part yun ng mga steps para sa mas magandang ano outcome pa ng susunod na gagawin mo. 'Di ba? So kung halimbawa isa kang mother na nagninegosyo o gusto maging uh, negosyante, and then meron kang mga naging decision before na hindi masyado naging maganda yung uh, naging outcome ngayong March na to. So mas alam mo na. So alam mo nang mas masaayos mo yun at hindi uh, magiging burden sa iyo yun, but yung burden na pwede mo naman din kaagad mong ma-resolve. At yun nga, and then step, step, step by step pa rin again hanggang sa makita mo yung pinakamagandang resulta. Kasi magandang resulta naman yung kita ko eh. Kasi isa siyang angel message. So every angel message is a positive one. Walang negative na angel message. Lagi niyang sinasabi na nandito ka man sa gitna mo ngayon ng sitwasyon mo na hindi maganda at nahihirapan ka. Pero nakikita namin na magiging mabuting kalalabasan niyan, lalo na yung mga decision mo na, na nagpapasaya sa'yo at na, na alam, alam nila na ginagawa mo rin dahil sa pamilya mo, sa mga mahal mo sa buhay. So, hindi ka selfish. Diba? Yung mga taong hindi selfish na nahihirapan ngayon, bigyan sila ng reward in a few months or a few <laughs> years whatsoever. So, baka ngayon, yung, yung, ano, yung reward na yun is unti-unti na yun na ano sa'yo, nagsisink na sa'yo unti-unti. Kaya lang masyado lang magulo pa yung isip mo dahil mas nakapokus ka sa mga problema mo ngayon. So, within the few next, in, in within the next few months, you'll be okay. And it was a positive message from the angel na ano ka lang ngayon, chill-chill ka lang muna and trabahuhin mo lang yung ano, kung marami ka pang mga opportunity na dumarating, doon ka pa rin sa mga bagay na magpapasaya sa'yo. So, yun lang ating reading ngayon para sa mga Capricorn, and sana eh, magtagumpay man kung ano man yung mga binabalak mo. Maraming salamat sa iyo and God bless.